Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ito yung hinahabol nating palitada rito kung ano, <clears throat> nakakita nyo. Ayan, napakakapal ng palitada natin dito dahil hinabol nila, no, mga katrabaho. Tapos ito, nakalimutan nga pala natin, dapat na ano to, bumaba, no, itong P V C. Nawala sa ano ko. Nawala sa ano natin, mukabularyo mga katrabaho. Ayan, dahil uh, pinahabol natin yung kapal nung ano natin ng bakod para medyo, pero pagdating pa rin dyan, baluktot pa rin, no? Na? Hanggang dyan lang, no? Hindi talaga mahabol sa ano, no? Kasi pag hinabol mo yung talagang diretso niya, ano, sabot pa rito, no? No, George? Ayan, mga katrabaho. Pero ano, kumbaga, pero nasa hulog naman to, ha? Ayan, nasa hulog naman daw yung palitada natin dito, mga katrabaho. Kahit na pagdating na rito, na ba, bali siya rito, mga katrabaho. No? Wala, wala, ta ay, wala tayong magagawa. Talagang ganyan. Eh, si Sir Miko naman, ayan, uh, sinabi naman natin sa kanya na ayan nga, na napaka ano ng bakod. Talagang nawala sa ano, sa hulog yung bakod.
Abot dito.
O, di ko alam kung, ha?
Palitada, abot dito.
Oo.
Tanggal ito.
O, tanggalin yung isa na yan. Pag dito ka muna, para ito kasi bababa natin to eh. Pinapuputol ko kila Christian, di pa wala pinutol. Ayan o, napakakapal talaga. Pero yung ginawa naman natin ay nasa hulog naman yan mga katrabaho. Para mas maano, uh, ayos tignan, no? Kasi naayos rin naman natin. Ayan o, pag naghahanap kayo ng labor, ito yung kunin yung labor. Tingnan nyo, hindi pa man nauubos yung isa, eh, ay nakasunod na halo, no? Yung kasi pinagle-labor niya, ayan o, maso niya tatlo. Isa, dalawa, ayan o. Tapos yung isa dito, nag, ah, ano sa mga poste, si tatay, ayan. Kinakantuhan niya yung poste rito, mga katrabaho, ayan. Ayan. Ayan, naayos na yung bakod natin, ah, maganda ng tingnan ngayon, no? Labas at loob, mga katrabaho.
Oh. Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ito yung hinahabol nating palitada rito kung ano, <clears throat> nakakita nyo. Ayan, napakakapal ng palitada natin dito dahil hinabol nila, no, mga katrabaho. Tapos ito, nakalimutan nga pala natin, dapat na ano to, bumaba, no, itong P V C. Nawala sa ano ko. Nawala sa ano natin, mukabularyo mga katrabaho. Ayan, dahil uh, pinahabol natin yung kapal nung ano natin ng bakod para medyo, pero pagdating pa rin dyan, baluktot pa rin, no? Na? Hanggang dyan lang, no? Hindi talaga mahabol sa ano, no? Kasi pag hinabol mo yung talagang diretso niya, halos abot pa rito, no? No, George? Ayan, mga katrabaho. Pero ano, kumbaga, pero nasa hulog naman to, ha? Ayan, nasa hulog naman daw yung palitada natin dito, mga katrabaho. Kahit na pagdating niya rito, na ba, bali siya rito, mga katrabaho. No? Wala, wala, ta ay, wala tayong magagawa. Talagang ganyan. Eh, si Sir Miko naman, ayan, na sinabi naman natin sa kanya na ayan nga, na napaka ano ng bakod. Talagang nawala sa ano, sa hulog yung bakod.
Abot dito.
O, di ko alam kung, ha?
Palitada, abot dito.
Oo.
Tanggalin ta.
O, tanggalin yung isa na yan. Pag dito ka muna para ito kasi bababa natin to eh. Pinapuputol ko kila Christian, di pa wala pinutol. Ayan o, napakakapal talaga. Pero yung ginawa naman natin ay nasa hulog naman yan mga katrabaho. Para mas maano, uh, ayos tignan, no? Kasi naayos rin naman natin. Ayan o, pag naghahanap kayo ng labor, ito yung kunin yung labor. Tingnan nyo, di pa man nauubos yung isa eh, may nakasunod na halo, no? Yung kasi pinagle-labor niya, ayan o, maso niya tatlo. Isa, dalawa, ayan o. Tapos yung isa dito, nag, ah, ano sa mga poste, si tatay, ayan. Kinakantuhan niya yung poste rito, mga katrabaho, ayan. Ayan. Ayan, naayos na yung bakod natin, ah, maganda ng tingnan ngayon, no? Labas at loob mga katrabaho. Oh. Yun yung poste, pinapa-layout na rin natin mga katrabaho. Ayan o. Ayusin yung ano, sukat ah, para mano.
Kuya mo tarawa.
Hmm.
Kalaw na.
Hintay pa niya. Sige pa.
Kanya, kanya pa inosing na kanyan.
Ha?
Ang gaya kining nosing na.
Na?
Na. Nanyor.
Aba.
Ang gaya kining nosing na.
Gol.
Kaya tubular yan. Ale.
Ay, hindi. Kaya kaya ini. Lampi ka yan. Ito makuwan.
Hmm.
Lampi pa patulon.
Kailangan na kan George, so ay George, George. <laughs> Ah, tatlong tumpok yung halo ni Jeff.
Ba mga masalbeli, di ba?
Na?
Di ba masalbeli na?
Ala pa.
Ini ata nila ko ini.
Na, mila ko yun. Baka kahit tayo, kulkulang kikitang kayan. Ayan. Tapos yung ano, anong balita dyan? Ayos na yung ano natin. Na? Ayan o.
Sanding, hindi yan nag.
Maglina ko yan. O, salit tam. Hindi. Itong power crap yung subuan tam. Ay, powerhouse. Ayan. Sarang hanggang kantuan king kilo lang, ayusin nyo lang. Ayan, mga kato. Ito ano, diretso na to, hindi pa. Sa loob. Na? No oras sa to Domingo? Kaya. Kang friendship. Ayan mga katrabaho na antay. Ako na na. Tata, papunta lang kunya ata mong sasali. Ano na yung gagawin niya? Dito, saan na kayo magsisimula? Dito, sa kwarto. Mag-prepare coating muna kayo. Tapos pag papatiles na ako rito. Tapos yung ano, ganito, gawin na natin ito. Habang nag-ano, dapat mag-prepare ka na rin dito.
Utang kaya kami primer ba?
Mm, no.
Kasi bigit mo yung galing mo.
Tapos balutan na natin para maayos na lang to. Kahit ano lang muna, primer muna, yung kulay lang muna.
Nanawaran kulay naman yan kaya.
Kaya, mahogany pa rin. Kaya, din, oh, tugyan na lang din ganyan. Din. Tapos yung nilakote. Ini kulay mo yun, eh.
Ay, nakadungo yan yan.
Wala kota na yan. Nang agyot ang bakbakan yan. Na.
Ayan, unti-unti naayos na, naayos din to mga kat ito na ano rin to, na hinatakan nyo rin ng ano, ng bara. Ayan mga katrabaho. Kung dati nung hindi siya naka di pa nakapintura, nakikita nyo naman talagang baluktot, mga balabaluktot yung mga mga ano natin, cove light, no? Pero ngayon ay ano na siya, maganda na. Kumbaga naayos na siya, malinis na, no? Kumanda na raw yung mga ano, yung bahay natin dito. Karening kayo niya kung al. Oh, ayan mga katrabaho, yung mga manhole, no? Kailangan natin ng manhole dito para maano yung ano natin dito. Pag alam nagka-aberya yung mga kuryente, mahanap natin mga katrabaho. Ayan. Tapos yung ating ano, di, dapat makapag ano na tayo dito, yung ma, sa marmol mga katrabaho. Ay yung, ba tawag doon? Yung sa may quartz, no? Kailangan maano ko na to. May hanap ko na rin mga katrabaho. Ayan. Ayan, yung sa kisame natin, ayan, okay naman. Naayos nila, ano, nila Marbian, no? Yung mga kisame natin. Ayan, bali, ano natin lahat ng kisame, mga katrabaho. Ayusin na, mapakita natin, no? <clears throat> Ayan. Ayan yung sa kisame natin, mga katrabaho. Ayan, may mga butas na yung iba. Ayun, naglinis pala rito sila, mga katrabaho. Kailan naglinis dito? Ha? Sino ba naglinis dito? Kayo? Ah, buti. Ah, yan ang gusto ko sa inyo. Dapat eh, yung mga gamit malinis. Tsaka yung mga ano ninyo, pagsama-samahin. Ayun, oh, hindi magandang tingnan ngayon dito. Yung grinder ko, na, bar, na basura na talaga yung ano, isa. Yung
Pero ko lang ito pa mo.
Nola.
Sana may binulyo dala pala na tangaso.
Waluto tanan.
Ano mo na?
Mga katrabaho. Ayan, yung mga kwarto na uh, C C R, ayun, oh, nakapag-plat na sila rito. Oh. Fabian, yung ano, nagmamati pa rin, no? Yung mga iba, mga, ito, pag nag-finish tayo, maano na yan? O makukuha na sana yan pag nag-second coating tayo, pintura. Na? May akala hindi nalilitaw yan. Yung mga guhit na yan. Naninilaw lang talaga siya sa ano, no?
Sa board, no? Mm. Pero pag inano mo na, hindi naman siya naka, ano, angat, no? Ayan, bago nyo, ano, lilinis-linis tayo para, ano. Ayan, mga katrabaho. Ayan, oh, yung dito, yung mga sinepa niya, tignan nyo, baluktot, no? Tanggalin nyo yung mga ibang rivets banda, mga siguro, anim na piraso. Tapos itulak nyo para medyo tumuwid ng konti yung ano natin, sinepa. Ayan, oh, baluktot. Tapos yung nasira din dyan, ayusin na rin.
Pwede ka na.
O, eh, balik na rin natin yun.
Pwede ka ni babo. Pwede na.
No. Ayun, balik na rin natin yung nasira na yun. Ewan ko bakit na nasira nila yung, ay bakit natanggal yung ano dyan, spandrel, no?
Patayin patayin. Oo.
Siguro walang ano yung rivets or ewan ko paano nangyari. Siguro dahil sa ano, sa hangin, malakas masyado, no? Ayan, okay naman yung mga solar, maliwanag rin naman, no? Kaso yung isa rito ka, nung nagpunta ako rito, ma, ano, malabo.
Ito yung boto, kanto.
Dapat pala, nag-apat na rin tayo rito, isa rito, tsaka isa ron, no? Para mas maliwanag. Ayun, oh, talagang todo ano si George, oh. Ba, itong maghapon na to, baka matatapos si George ngayon pag ano, hindi umulan, no, mga katrabaho. Ito mabilis kasi mag ano to eh. Magpalitada yan, no? Nakikita niyo ganyan yan, eh, mamayang hapon hanggang dito, aabutin na yan, no? Mga katrabaho. Tatapos ni George yan. Nakailang halo ka na, idol? Pangilang supot na yan? Apat, oh. Ngayon, oh, mag-aalas nuwebe pa lang, nakaka-apat na supot na siya, mga katrabaho. Sa sobrang kapal nung ano natin, ng uh, bakod, no? Ayan, uh, maganda naman siya pag ano, yung resulta ng trabaho pag naayos naman. Ayan, salamat pala sa inyo kahapon dahil natulungan niyo ako kahapon na mag-akyat ng mga solar panel. Ngayong umaga ay tatapusin natin ni ano, ay tapusin daw na namin ngayon, mga katrabaho, yung solar panel na kinakabit ni Ka Edmond. Ayun pala, oy, pag naayos to dito, ah, kant, ah, pag ginano mo rito, kakantuhan lang din yung konting baba niya, no? Para magandang tingnan dito sana, hindi siya pangit tingnan.
Okay. Ayan, naghahalo na naman si J R, no? Natin. Ayan, pagkatapos niya magano yan, magbibistay pa yan. Talagang todo ano siya. Yan, habang may trabaho niyan, eh, sa atin muna siya, mga katrabaho. Ewan ko kailan ang balik niya doon sa dati niyang boss.
Wala na, hindi na ako babalik.
Bakit?
Delay yung shout doon.
Ah, delay ba? Dito, dito advance.
Oo, advance.
<laughs> Ayan, uh, advance. Yung sahod daw doon, delay. Dito naman advance, mga katrabaho. O nga naman, pag Sabado, di pa naman, uh, wala pa namang sahuran eh. Hindi pa oras yung sahod eh. Nas, minsan na uh, alas dose pa lang o alauna eh, sumasahod na sila. Kaya pag nahawakan nila yung pera, ayun, medyo ano na sila. Paupo-upo na sila noon, mga ka- Kaya ginagawa ko ba minsan, ayoko munang iabot, no? <laughs> Kaya ano lang yun, uh, patalastas lang, biro lang, mga katrabaho. Ayan, ang kapal nung palitada natin dito, mga katrabaho. Kaya mga ganyan yung ginagawa natin mula nung ano, nakasama tayo kay ano, kay Apo Renz, no? Kay Architect Renz Lab, mga katrabaho. Sa kanya tayo naka, ano, nakakuha ng mga technique sa mga pagpapalitada na kailangan talaga nasa hulog yung mga palitada, lalo na yung sa bah-, sa loob ng bahay, sa labas. O kahit bakod lang siya, dapat eh nasa pirme yung pagtatrabaho. Kaya nga sabi niya eh, mas maganda raw yung ano. Di baling kung minsan eh talaga, halimbawa ito gaya nito, kung malulugi ka man sa bakod na yan dahil sa sobrang kapal niya, kasi hindi natin siya natansya nung ano, nung nag-estimate tayo, na akala natin hindi siya baluktot, mga katrabaho, o akala natin nasa hulog yung bakod, eh nung nag ayan, nag pinakuha na natin yung hulog niya. Ayun, imbes na limbawa sa isang ano niya, dalawang simento lang, ngayon nagiging apat siya or lima, yun nauubos niya, mga katrabaho. Ganun siya kakapal ng mga ginagawa natin. Kaya kailangan talaga eh, ayusin natin yung mga ano. Ayun, napakakuswelo na rin naman daw yung nagpapagawa dito dahil gawa nung nakita niya, bakod pa lang daw eh talagang nasa ano na daw siya, pirme or mag, nagandahan na siya sa bakod, mga katrabaho. Hmm. Ayan, shoutout po pala kay Marilu at kay ano, kay Sir uh, kay Miko, no? Alcantara, kay Bro. Tapos shoutout din kay Motor Gala, Moto Gala.
At shoutout din kay Renz Vlog. Ay Renz ano? Renz Love, no? Si Architect. Saka kay Brad Nunoy at kay ano, kay Brad Bob. Ayan, shoutout po sa kanila na nasa ano, taga Pasig po 'yon mga katrabaho. At shoutout din kay Tatay Romy at kay ano pala, kay Sir Ernesto. Ewan ko kung nandun na si Sir Ernesto. Sa kahapon sabi niya kasi nung nakausap ko, nasa eksakto pala daw siyang bumababa sa eroplano, sabi niya. Ha? Nakauwi na daw sila. Ayan, medyo nakikita daw nila yung ginagawa natin. Sabi ni Ma'am Marilu, mag, uh, gumaganda na daw ng ano, bahagya yung kanyang pinapagawa na ayos na raw daw ng konti. Kahit papaano na maganda raw ng ano. Hindi naman totally talagang maganda. Kumbaga konti lang daw, sabi niya. Eh tayo naman kailangan talaga eh maayos natin. Okay mga katrabaho, siguro ay ano muna tayo. Punta muna tayo ng ay balik muna ulit tayo sa bahay pala katrabaho para magawa na natin yung solar natin para matapos.